Itong umaga na po sa inyo mga senior citizen, viewers, followers po. Gumagawa ako ng ano, yung bagong tirikan namin ng kandila kasi po nawawala yung mga gamit dun. Nga pong halaman nawala eh, yung kumuha. Ito, gagawin ko lang hulmahan to. Temporaryong tirikan. Pang ating dadalaw doon, may titirikan kami. Meron naman po kami tirikan talaga eh. Ito, nakapagwalis na rin po akong magang-maga yun. Linis na ako. Ito po yun na. Tuwing undas na lang po namin ito dinadala. Eh, sayang pagka mawawala yun. Pagawa rito po ito pa 2 plus 3, 2.5. 2.5 yata ako 3. Tawaran. Eh, nagkakawala po yung ibang gamit dun. Tuwing undas namin na lang dinadala yan. Yung ginawa ko temporary, nawala na, may kumuha rin. Nagumagawa na naman ako panibago yun. Simento naman gagawin ko, yung parang grotto. Yung ginagawa ko niyan, hulmano yan para susimentohin ko. Para tuwing pupunta ka dun, yun na lang magiging tirikan, yan na lang ginagawa ko po. Ito nga po nung bagong bili, nagtataka ako, hindi namamatay ang ilaw, ang kandila kapag ka binubuksan, sinasara. Naisipan ko pong butasan to ah. Ayan, kaya may butas to ah. Kaya pala walang hangin lumalabas. Nung mabutasan ko po, ayan, gumanda na. Hindi na namamatay ang ilaw, yung mga kandila. Kahit nakasara. Yung touch po ito yan, magnetic. Kaya nakakanain na ano, iwan, baka mabasag lang. Patuka na rin ako ng manok. Salamat po.